Morning everyone. I-flex ko lang itong mga bunga ng aking pomelo. Ito yun, oh. Ayan. Marami na siyang bunga. Ayan. Madaming bunga. Okay to pampasko. Ayan, oh. Napakaraming bunga. Yan pa. Doon pa, oh. Ayan. Tingnan. Marami siyang bunga. Andun pa sa taas, may mga hinog. Ayan, may hinog. Doon sa taas, ayan o, may hinog. Doon, tingnan nyo mga bay, oh. Daming bunga. See? Ayan. Marami na namang matutuwa dito kasi pag may manghingi, binibigyan ko talaga sila. Oh, ito pa, tingnan nyo. Daming bunga, oh. Oh. See? Marami yan. Maraming hinog doon sa taas. Ayan, madaming hinog, oh, doon, oh. Saka ko na kunin yan pag ano. Pag gusto ko nang kumain. Yan.